Mukhang aabutin na ng bagong taon ang bakbakan ng Israel at Hamas sa Gaza Strip, habang ang giyera ng Ukraine at Russia patuloy pa rin. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Magbabagong taon na, pero ang buhay ng mga Palestinong naiipit sa gera ng Israel at militanteng grupong Hamas di pa rin magbabago. Tuloy-tuloy pa rin kasi ang mga pagsabog, gaya na lang sa Khan Yunis sa timog ng Gaza, kung saan ilan sa mga nasugatan ay mga bata. Habang sa Rafah border, pinagpatong-patong na lang ang mga body bag, laman ng mga yumaong biktima ng gera. At hanggang sa kahapon, nababalot ng maitim na usok ang Gaza matapos ang sunod-sunod na pag-atake ng Hamas. Pero sa kabila ng mga panawagan na itigil na ang gera, sabi ni Israeli Prime Minister, hindi pa ito matatapos sa lalong madaling panahon. Sa ngayon, lalampas na sa twenty-one thousand ang bilang ng mga namatay sa Gaza at higit kalahati sa kanila ay mga bata't babae. Hindi rin natatapos pa ang gera ng Russia at Ukraine. Kahapon nga lang din ang kumpirmahin ng Moscow na inatake ng Ukraine ang kanilang naval ship sa Crimea. Sira ang barko. Dalawa naman daw fighter jets ng Ukraine ang napabagsak. Pero giit ng Ukraine, di yan totoo. Isa naman ang kumpirmadong patay. Mobile Journal Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.